So yun po mga kalingap, bali pupunta po tayo ngayon kay nanay na kung saan yung ang higaan niya po dati ay sako. At uh, ihatid na po natin itong kanyang higaan. Kasama rin po natin si Tata. Ito po yung mga dinadaan po namin dito mga kalingap po. Yan. Bangin-bangin na po dyan, bangin din po dyan. Bangin din po dyan sa kabila. Sa kabila po dito mga bangin. Yan po mga kalingap. Itong uh, uh, Blaan Tivoli Village. Yan, bangin po yan, oh. Tapos bangin din po doon sa kabila. <laughs> Kabilaan, bangin po. Yan, dami mais, oh. Nag-harvest sila. Po, yung daanan po natin mga kalingap. Yan. Ang ganda po ng mga tanawin. Kabilaan, bundok. Tayo rin ay nasa ibabaw din po tayo ng bundok. Ayan.
Doon tayo pumunta, pero walay tao doon.
Ay, doon. Ah, yung tao daw doon mga kalingap ngayon. At uh, siguro nasa kanilang uh, bukirin. Sa may mga lokal po tayong nakakasalubong.
Yeah, pre.
Ah, uh, bait po yung mga lokal po dito mga kalingap, mga kalingap. Ayan. Hindi na po tayo gumamit ng uh, ikot-ikot. Tama yung normal uh, video lang po tayo. Normal uh, vlog yan. Ito. Dito sa area na ito, tapos kabisado po ni Tata. Yan, pababa po tayo dito. Pabulusok po tayo. Yan. Ay, busina niya. Busina pala yun mga kalingap. Akala ko uh, kung ano yung tumutunog. <laughs> Namamausap po yung busina. Mahirap po itong daanan ito mga kalingap. Kasi pababa po ito. Tapos uh, putik pa. Buti si Tata, sanay na po sila dito. Pagka tayo ang mag-drive dyan, hindi natin kakayanin. Ayan. Tignan niyo po yung kawayan. Ang liit na. Dito pa tayo sa pinakabundok.
May mga lokal pa po dito. Oh. Yan, bangin po yan mga kalingap.
Hi guys!
Shout out!
Shout out!
<laughs> May kabayo po sila dito mga kalingap po. Nag-harvest po sila dito ng mais. Ito pa isa pang mahirap na daan. Yan. Okay, kaya, kaya po ni tata mga kalingap. Kaya bangin oh. <laughs> Ang bihira. Nakakatakot po tayo. Pag ito na nahulog, ewan ko lang, pambihira. Kung saan tayo pupulutin dyan. <laughs>
Doon sa baba.
Yung kawayan na, ang liit na yung kawayan, oh. <laughs> Ganito, ganito, kataas na dito. Oh, dito pala tayo baba. Yan. Sukal po dito mga kalingap. Yan. Ito po yung dadaanan namin. Ito po pasukal. Bangin po yan. Da daanan lang, halos daan lang po ito ng tao. Dito ba tayo dumaan nun?
Hmm.
Ay, nilakad na lang natin ito nun, no?
Hmm. Hindi kaya ng motor mo pupunta rito eh.
Oo. Bangin po yan mga kalingap. Oh, bangin yan. <laughs> Ang bihira. Taas yan mga kalingap. <laughs> Diyan sa kabila, bangin din. Yan, oh. Kung nakikita niyo po. Ito bangin din. Yan, bangin din. Kaliwat kanan, bangin. Ah, dito na po yung bahay po ni nanay. <laughs> Ay, nakarating na rin po kami. Ah.
Belum direct. Ini.
Ito po mga kalingap po. Yan.
Ha?
Yan. Bangin. <laughs> Dito po yung kawayan, ang liit na lang.
Eh,
Tapos dito naman po sa kabila. Yan.
ini balik Mendung kami
Dito man, bangin naman. Yung po yung mga kawayan, liliit. Grabe po dito mga kalingap. So yun po mga kalingap, bali andi dito na po tayo ngayon sa bahay po nila nanay. At ah, uh, tay, ayun. Eh, tuloy po ulit kami sa bahay niyo.
Na si Gracia.
Sa motor.
Hindi, sa basketball.
Sa basketball, wabuira. Ay. Nay, magandang hapon po.
Hmm, kaman po.
Nay, pakita natin po yung ano, radyo. Yan. Yun ay, at uh, napasyal po ulit kami dito. Sa...
Nakaikuan ba? Gisakit na ko.
Ay, may sakit po kayo?
Oo, gi ilagnat ako.
Linig sin barik. Linig ba?
Kung may lagnat pa si ate, kung saan siya pa yung nag-aalaga kay nanay. Ilang araw na po kayo may lagnat?
Alam, nasakit na akong ulo.
Tuh sini.
Ako. Ay, nay, pag, pagpasensya niyo muna itong ano, ang bigas.
Yan wa yun.
At saka ito po yung higaan po ni nanay.
Thank you, sir.
Okay po. At uh, may unan din po yan.
Kam sini tuh.
Hmm. May higaan na po kayo, nay. Hindi na po yung sako.
<laughs>
Kumusta po kayo?
Manamayo. Hey, sir. Thank you, manam sa akong kuan online.
Hmm.
Ah.
Si nanay hindi po kasi nakapagsalita mga kalingap.
Mm.
Kaya po si nanay. Ilang araw na po kayo may sakit eh?
Mga isang semana.
Isa kasi mana, sir.
Sa simana na.
Hmm.
Oh.
Ang bihira, di ko alam. Di ba sinabi kanina bumili sa atin ng gamot?
Hindi ko rin nga alam eh.
Hindi mo na rin alam. <laughs> Pasensya na po kayo mga kalingap at wala po kami mga dalang gamot ngayon.
Ako nga, natrangkaso.
Oh, trangkaso din pala si tata. Pero patuloy pa rin pa niya tayong sinasamahan sa bawat uh, pagmimission po natin mga kalingap. Ah, dito ka ta. Ayan.
Eh, kumusta naman po si nanay?
Kumusta ako?
May sir.
Hmm.
Okay daw, sir.
Okay naman daw po mga kalingap si nanay. At uh, yung mga anak po niya,
Na dito.
at uh, inaalagaan naman po siya.
Tanda. Wala. Ako mag
Kung hindi na,
Hindi rin.
kuan, ako mag-agatiman.
ako si nanay pa pala nag-aasikaso kay nanay. Sila pong dalawa ay magkapatid.
Mm.
At uh, sabi po ni nanay, yung mga anak daw po niya, hindi daw inaalagaan yung kanilang nanay. Yun ang sabi.
Hmm.
Ang bira.
Kung dili ko dili akong balay sir, ah, patay man eh, hapit.
Oh, hindi kasi walang mag-aasikaso na.
Oo. Oo.
Hmm.
Kung hindi daw nila titignan ni ate yung kanyang kapatid, baka mamatay daw po. Kaya nakakaintindi na po tayo ng pakonti-konti. Pasaan ba tayo masasanay din po tayo? Tama ba yung sinabi ko kanina?
Hmm.
Ah, ah, nakaintindi na ng konti. Ay, naku ate. Di bali pa bukas, ah, babalik ako dito bukas, ha, bibili ako ng gamot. Kaya paracetamol. At ah, babalik po, bibili po ako ng paracetamol para po sa inyo bukas. Ano po ang sakit nyo? Lagnat lang.
Oo.
Tapos,
Sakit akong lawas.
ay yung mga kasukasuhan.
Hmm. Katawan niya daw.
Yung katawan niya.
Hmm.
So, uh, bili po tayo ng uh, Panadol mga kalingap bukas at uh, para may, may uh, ito, tambal si ate. Kasi kawawa naman po mga kalingap kasi siya po nag-asikaso kay nanay. Tapos si ate pa ngayon ay may sakit din. So, bali dalawa na sila. Kaya, ang layo pa po dito sa kanilang lugar mga kalingap. Kita niyo naman po natin yung uh, pinagdaanan natin kanina. At uh, hindi po rin po basta-basta kasi magkabilaan po bangin. Buti lang po ta, dito palagi si Tata. Ayan. Sumusuporta po sa atin. Uh, nagbabalik nga rin po akong gawan ng channel niya kaso wala pa po siyang cellphone. Para tayong magagawa ng channel niya. <laughs>
Tuloy mong anak ni sir, pero dili nagikuan puyo diri kay ambot.
Tatlo daw ang anak niya.
Tulo.
Tulo.
Hmm.
Oo. Isa og babae, duha og lalaki.
Di, dito na ta. Nagpalit tayo na eh. Tapos, kahit isa sa kanila, walang nag-aasikaso.
Hmm.
Wala.
Wala din.
Dugay man ni sir patay. Kung dili nagi puyo sa akong balay. Ako mag-atiman.
Ano sabi?
Matagal daw, baka matagal na daw siya nam- namatay kung hindi daw dahil sa kanya.
Ah, Grabe naman yung mga anak ni nanay. Hindi pala nila inaasikaso. Pero si nanay hindi nakapagsalita talaga, no?
Hindi.
Hindi.
Hindi. Pero hindi pa ganyan, lagi sa church, nagsisimba.
Oh, nung pagka ano niya lang,
Sa una.
Nung, nung nagkasakit na, wala na.
Mga lakaw.
hindi na siya kalakad.
Pero nung nakakalakad pa siya, dire-diretso sisimba niya.
Hmm.
Hmm. Yun nga lang po, hindi po nakapagsalita si nanay. Si nanay po ay pepe ba?
Hindi man, hindi naman pipi, pero hindi na siya marunong na magsalita.
Nang
Kasi hindi na niya alam na ano.
hindi siya, hindi niya mabigkas na.
Hmm.
Hmm. Paano kung may sakit siya, paano niya sasabihin?
Ano na lang ni hmm.
Sinyas.
Oo, sinyas. Amang mana.
Hmm, sige, pero signal na lang.
Hmm.
Mm.
Nakakarinig pa naman si nanay.
Hmm.
Ano masakit sa inyo, nay?
Paa niya daw.
May paa. May hilot-hilotin niyo kuminsan yung paa.
Mm.
Nakahilot-hilotin para yung uh, ano niya, ugat-ugat sa paa, mabuhay ulit.
Nalulyo ko.
Kasi kung minsan baka mag magkaya kay nanay dun sa kabila. Nakatiklop na lang yung paa. Pero na-straight na niya yung paa niya.
Mm.
Straight.
Naitutuwid niya yung paa.
Mm.
Hmm. Kasi si nanay sa kabila hindi niya na kayang itiklop kasi uh, parang nanigas na yung mga litid. O so pa man din ang trangkaso ngayon kasi lalo po dito sa lugar ninyo talagang malamig.
Ah.
Yeah. At uh, pagpasensya niyo po muna yung nakayanan po natin ay ha.
Pamilya ra.
Hmm. Hmm.
Ah. Lepas ko kudu yung nulis pule.
Hmm. Yara ila.
Hmm. Pag, pagpasensya niyo muna yan at uh, hindi, malay natin sa susunod mga araw may mga blessing pang darating para po sa inyo.
Ah.
Pero hindi, si nanay wala naman lagnat o ano.
Wala.
Hmm. Hindi na lang, yung naging sakit talaga, talaga ni nanay, hindi na lang talaga siya makalakad.
Hmm.
Oo.
Mga kalingap, hindi naman natin pwedeng bilhan si nanay ng wheelchair dito. Kasi kita nyo naman po yung magkabilaan, bangin. Baka biglang gumulong yung wheelchair yun, patay tayo. So, paano na, kung minsan, dyan na lang siya, hindi na siya nakakalabas. Hindi na siya naarawan, kung minsan.
Di amang kalabas oh. Maihi.
Ah, dyan lang siya talaga.
Mm.
Grabe naman si nanay, kaya kalagayan niya, hindi man lang pala inalagaan na kanyang mga anak. Tatlo pa yung anak niya. Kahit bisita, hindi nila binibisita?
Ah.
Hindi daw.
Hindi.
Hindi.
Kahit bisita po mga kalingap, hindi po titignan yung nanay po nila. Ang bihira. Hindi na sila naawa sa nanay po nila. Tignan niyo po yung kalagayan ni nanay. Oh.
Hmm. Buti na may solar po kayo. Magkano po ang bilhin niyo solar, solar niyo? Ito, may solar po sila nanay pala rito. Magkano bilhin niyo sa solar niyo noon?
Iyo.
Pila?
Problema na kulit dayo laki.
Ah, binigay daw ni nanay doon sa kanila.
Ah, binigay.
Hmm.
Sino, sino nanay?
Yung may bahay doon sa sa daan kanina.
Oo.
Doon.
Hmm, sila nagbigay.
Hmm.
Oh, ang bait naman nila. At uh, meron silang ilaw na ganyan. Malakas yan.
Mm.
Malakas sa gabi. Hmm. Maganda po yung solar po nila mga kalingap. At uh, may nagmagandang loob po sa kanila na sila po yung mabigyan ng uh, solar. Malaking bagay po yan mga kalingap sa kanila kasi dito po sa lugar po nila, eh, halos sila lang yung bahay. Eh, dalawa lang bahay dito, no? Dalawa lang yung bahay po dito mga kalingap. Napakalayo po nila sa baryo. At uh, dito po sila nila napiling uh, mayroon. May mga tanim kayo dito, te?
Meron.
Mm, kaya pala.
Ay.
Kawawa naman si ate kung nagkalaga may sakit din. Inalaga niya may sakit din. Pambira.
Nani ko tualo mi ati mando tando ko.
Ang sabi niya?
Sabi niya daw kung hindi daw dahil sa mga anak niya, hindi daw sila makakain.
Mm. Swerte niyo na, na, na mababait po yung mga anak ninyo.
Mm.
Sinusuportahan nila kayo, hindi kayo kay nanay na hindi man lang nila kahit bisita man lang. Hindi man lang nila madalaw.
Napang sa to.
Ito, ito.
Yung mga anak, anak po nila. Panganay niyo, panganay niyo, te?
Hmm. Yan ang panganay niya.
Mm, panganay na.
Ano, ano pangalan mo?
Sesan.
Si San.
Oh.
Ay, po si San, mga kalingap po. At uh, napakabuti niya pong anak kasi hindi niya pinababayaan ng kanyang nanay. Kung sabi nga ni nanay, kung di daw dahil sa mga anak niya, di, di rin sila makakain siya. Ibig po sabihin na talagang naalagaan po talaga nila kanilang nanay. Hindi gaya kay nanay na isa na kahit bisita, hindi man lang nila madal- magawa. Ang bira.
Ah.
Hmm. Tapos dito po sa lugar nila, malamig. Maganda nga lang dito sa kanila mga kalingap kasi yung uh, bubong po nila gawa po sa yer, ay, gawa po sa kawayan, kaya hindi po mainit. Kayang-kayang i-absorb yung init kung sakasakali man. Tsaka malamig po dito sa lugar po nila. Nasanay na rin po sila sa lamig. Nga lang, uh, may sakit nga lang si nanay, may trangkaso.
Di bali, uh, bukas balik kami dito ni Tata para ihatid sa inyo yung gamot. Para makainom din po kayo kasi kawawa naman kayo, nag, may sakit kayo tapos inalagaan niyo, may sakit din. Pambira.
Ay. Hamstong sampa ko raja.
Nahulog na yung at ito, naglalaga sila ng tubig. Ano tubig nilalaga mo?
Ininit.
Ay, nag-iinit ng tubig. Kala ko naglalaga ng tubig. <laughs> Pangkape. Yan po dito kasi mga kalingap at ang buhay po nila dito kape talaga. Kasi malamig po talaga itong lugar po nila. Nasa taas ba naman sila ng bundok eh.
Pasak senengan ye.
Hmm. So paano mga kalingap at hanggang dito lang po muna ang ating vlog kay nanay. At uh, bukas uh, babalik po tayo. Yan po mga kalingap, patuloy po natin suportahan ang ama ng kalingap si Val Santos Matubang, Atid na vlog Kalingap Rab, at ang buong team Kalingap. Ganoon din po yung abang lingkod Kalingap Turak. At ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.
Bang.
Ito. Yan. Ito mga kalingap, papahiga po natin si nanay.
Hmm.
Di ba nakikita si nanay di sa gilid?
So, ito lang siya na day.
Hinawakan po nila kasi matutumba si nanay.
Ray, ito lang na day.
Tapos si nanay may sakit din. Ang bira.
Bayan din yan.
Hindi siya sa gilid.
Ha?
Diyan siya nakahiga talaga.
Mm, dito.
Yan.
Mm.
Binubuhat po nila si nanay, mga kalingap.
Hmm.
Ganun po yung sitwasyon ni nanay.
Ne.
Okay na, tay?
Sige.
Ayos!
Hmm.
Sige. Mm. Kuya.
Okay, tay? <laughs>
Ôi. Ngumlungay.
Sa doni. Adek.
Eh lah, raya.
Hmm, mau ikut
Eh, kau hindi ito. Ah. San.
Hmm.
Ah.
Hmm.
Sige po na, alis na po kami.
Ah, sir, salamat.
Okay po, bye-bye po. Okay po.